Dun sa naging tatlong ex niya, sino dun pinakagusto mo?
Wala po.
Wala ba?
Ha? Bakit wala?
Pero ano ba yung...
Sabi sa'yo, dapat di mo sinama si Agnes ngayon. Yan pahaharang sa mga plano natin, Rita. Eh.
<laughs>
Sana yung anak na lang muna ni Agnes ang ano natin. O, mukhang
Hindi pa siya pinapanganak nun eh.
di ba pinanganak?
Wala pa siya. Pero Rina, ilang taon, ay ilang buwan o taon ba yung pinakamatagal mong ex?
May sumpa po ata sa 2 months.
Oh.
Oh.
Laging 2 months, 2 months.
Paano ka nililigawan?
Pupunta po sa bahay. Tapos, yung meron siyang tambayan, doon po ganun.
Paano kayo nagkakakilala pala? Ano yun? Online? Classmate mo dati?
Common friends.
Common friends? Pinapakilala sa'yo ng mga common friends. Gaano kahalaga sa'yo ang magka-boyfriend?
Kung ibibigay ni God, bonus. Pag hindi, okay lang din po.
Galing. Ay, hindi. Ay, sorry. Ay, hindi ko alam.
<laughs>
Ano, no?
Kailangan po assist ko siya lagi.
Yeah.
So hindi, kaya hindi niya rin maaano kasi pala yung wheelchair niya ng solo.
Yeah, lagi may nag-a-assist sa kanya.
Mm-mm. Okay. Inapir ko pa eh.
<laughs>
Oo, hindi ko alam. Sorry, sorry. So, laging 2 months lang. Tapos, feeling mo, kaya sila nawawala dahil meron silang mga hinahanap pero hindi mo nabibigay. Nagagalit ka sa kanila?
Siyempre po, normal naman yung magalit. Tapos, isipin ko na lang, kung ayaw mo, di wag, ganun. Hindi ko ipipilit yung sarili ko, ganun.
Ano daw ba mga rason nila? Ba't sila nakikipaghiwalay?
Eh, lagi silang may nakikitang iba eh. Yung,
May third eye ba sila?
<laughs>
Third party.
Iba, hindi yung nagpaparamdam. O, third
Third
May
party.
eye.
nakikitang iba. Ah. Pero tinatapat ka naman right away. Hindi naman kayong chinit yung dinouble, ang tawag, double dead.
Two time.
Double dead. Two
Two
Double date.
time.
Two-timer.
time.
Two-timer.
hindi po ano, nahuli namin.
Huli.
Ah.
Ah, nahuli.
Kaya pala, ayaw ni Ate Agnes.
Anong ginawa mo, Agnes, nung nahuli mo?
Ako po yung galit na galit. Inaway ko siya. Sinugod namin siya sa mall eh.
Oh.
Oo.
Opo. Tapos siya, tahimik lang siya. Wala siyang sinasabi. Tapos ako po yung talak ng talak.
Na-imagine ko paano mo siya sinugod ng kasama siya.
Kasama ko po siya.
Ano pa?
<laughs> Eh, syempre, galit eh. Di ba?
Diba?
Ganyan po.
Oo.
Ganyan talaga.
Hoy! Huwag ka alis! Diyan ka lang!
Oo.
Rina, sugurin mo!
<laughs>
Ganyan po talaga.
Wow.
Caught in the act ba? Caught in the act?
Opo, magkasama.
Paano mo nahuli?
Ah, nako, caught in the act.
May nagtik-tik ba sa inyo? May nagtip ba sa inyo?
May nagdikdik.
Tik-tik talaga. May nagtik-tik.
Oo. May nagtip?
Sabi ganyan,
Meron po.
Ah.
Agnes, Rina.
Ah!
Sabi niya, may katutime ng boyfriend mo.
<laughs> Iba tik-tik yan!
Tik-tik ba yan?
Nakita ko sila sa mall. Sunduin mo sila doon. Sumugod kayo.
Aswang.
Sa bubong. <laughs>
May nagtik-tik talaga eh, no?
<laughs> Tik-tik.
Oo.
Sa bubong pa talaga. Saang mall yan?
May nag-tip ba sa inyo na, oh, may, ano, may ganito.
May nag-tip, oo.
Yeah.
Opo, may nagsabi po sa
Ah, may nagsabi.
May picture,
amin.
Oh.
ganon.
Hindi po, nandun sila mismo nung, apo.
May location.
Kasama si girl.
Opo.
Anong ginagawa nila nung makita nyo?
Oh.
Nung...
Magkatabi po sila sa tapat, nandun sa mall. Magkatabi sila, tapos,
Kumakain or ano?
Movie house?
wala po, sarado na po yung mall eh.
Yapos.
Oh.
Magkayapos pala, magkayapos.
Ah, magkaya.
Ay!
Oh.
Magkayakap.
Oo, oh, yung huli talaga yung ebidensya yun.
Eh, syempre po, hindi kami nakasugod agad. Kasi kailangan ko muna siya ibaba ng wheelchair, ng kotse eh.
<laughs> Oo.
Tapos lilipat ko siya sa wheelchair. Tapos totoo po yun, tinulak ko siya. Tapos galit na galit ako, ganon.
Rina, mauna ka na doon. Magpapark lang ako.
<laughs>
<laughs> Si Rina naman, ate!
Ganyan. <laughs> Totoo po. <laughs>
Tinulak mo talaga.
Opo.
Pero anong nasabi mo no, Rina, nung nakita mo yung boyfriend mo, may kasama iba?
Siya po daldal ng daldal eh.
Sino si
Si ate.
Si ate.
Agnes?
<laughs>
Mga ilang minutes yan.
Matagal po, talagang galit na galit ako.
Ano may...
Tapos na-realize ko, bakit ako yung galit na galit,
Ah.
Mm.
di naman ako yung girlfriend. Sabi ko, hinarap ko siya.
<laughs>
Sabi ko, "Rina, murahin mo." <laughs> Sabi ko.
Sabi ko nga,
Tapos minura niya, pero ano pa rin, sobrang gentle pa rin.
Pero magalang may po. Eh, po.
Mabait talaga eh.
Kay dalawa! Eh, po.
Po. <laughs> Magalang.
Ayun.
So ikaw yung nagalit, ikaw yung tumalak. Gaano ka katagal naka-move on after ng breakup?
Moved on na po ako.
Move on na.
<laughs> Kasi para siya ang kailangan mag-move on eh, di ba?
Lala, yeah.
Pag may naliligaw pa kay Rina, kinakausap niyo yung lalaki na.
hindi.
Hindi po. Ano lang, basta pag may nanligaw sa kanya tas gusto niya, suportahan ko siya.
Support lang siya.
Support. Pero after ng lahat ng ganyan, lagi ka lang na 2 months, parang hindi sila nakokontento. Hindi ka pa rin sumusuko sa love?
Hindi pa rin po.
Dahil?
Siyempre may nakalaan naman para sa'yo lagi.
Tama yun.
Yes. May 8 billion na tao sa buong mundo.
Yes. May nakalaan para sa'yo.
May 8 billion na tao. Tama ba 8 billion na tayo? 8.1 billion people in the world. So, meron.
Mhm.
Naniniwala ako meron. Hindi lang natin alam kung kailan at saan natin siya makikita at kung sa paanong
Yes.
Yeah.
paraan. Pero for sure meron.
Ganda.
Malay mo, nandiyan lang yan sa tabi-tabi.
Nararamdaman yan eh, no? Na it's coming.
Yeah.
Nandun
Yeah.
<laughs>
somewhere.
Malay mo, isa sa mga nasa likod ng kurtinang yan.
Yes.